Umuwi na ako ng Sablayan. Dito ako na sa...
Yan pa mga kaibigan, tingnan nyo yung kawalan doon sa malayo ng ano yun, makikita nyo yung namumuting yun.
May baklad kasi ako.
Baka nalagugulat na.
Isda po yun.
Sigaw lang po la.
Mm.
Yun, makikita nyo yun, oh.
Kumusta na po yun dito sa amin.
Malalaman naman namin yan na pumasok na sa aming baklad.
Kasi may kanawang papasok sa baklad.
Kaya nung na namin.
Yan.
Opo.
Pag pumasok yan, pag nalaglag na yung spotter natin.
Occidental,
Pag nakita
Yan.
kabila, kabila lang.
mo yung isda, pag tumabi na, nako.
Yan, yung spotter natin.
Katuwa talaga la.
Baka sabihin niyo po, talagang
Yan. Makikita nyo yan, oh. Malapit na tayo, oh, sa dagat, oh. Oh.
Oo, oh,
Pero dito pumapasok ang mga magandang isda.
Ano ang balita?
Yan.
Ha?
Ayan, oh. Malayo yun.
kunti pa po yan.
Malayo pa yun.
Wala naman.
Pero pag i-biniyo natin,
Sa'yo lahat.
Hintay tayo.
yun, no?
Akin yan.
Oh, yun, oh. Tingnan nyo, yung namumuti na yun, mga kaibigan.
Okay na.
Yun. Malapad yan. Tunilada rin yan.
Kung pumasok. Dami nga oh.
Yan, oh, di ba?
Kapal oh.
Yan yun, oh, yun, yun.
Ano na?
Yung namumuti na yun. Medyo malayo lang talaga.
Katabi.
Doon pa rin. Dito lang.
Pero pag kasi umikot yan, mga kaibigan, oh, yan, oh. Kita niyo yan.
Sa dulong bansa na kawayan.
Literacy yan. Kaya pag pumasok yan dito,
Swerte naman talaga.
Ang ano?
Swerte naman talaga.
yan, oh. Pag pumasok yan, pag bumaba yan, humabol sa mga sagpangan yan, atin yan.
Season zero naman po. Ako sir, ano na? Di, ano na, parang ilan na anak ko?
Atin yan.
Seven.
Yan. Nandito lang tayo.
Parang nasa ano na, fifteen, ano, unang twenty years na ako dito sa kaya, gito lang edad ko, pero kaya pag sumigat, parang kabisado ko na ang ano ng
Yung mga spotter natin, nandyan lang, oh. Pero yan. Maraming nagtatanong kung bakit, ano yan, hindi natin alaga yan, mga kaibigan. Yung mga pumapasok dito, kusa yung pumapasok. Kaya pag pumasok yan, isinasara naman natin yan, oh.
pa ako, ay, thirty-one pa lang, mga thirty.
Makikita niyo yan. Diba?
Matanda ba sa akin?
Yan yung mga, uh, ano yung, ano, wala po kaming tinalian dito. Wala po kaming alaga rito. Lahat po yan pumapasok lang.
thirty-one pa lang po ako.
Bakit tingin mo sa akin, kwarentahin ha?
Wala akong sinasabi.
Yan.
Ikaw nagsasabi nun.
Oy!
Yan. Medyo literacy kasi yung lugar namin.
Pero pero yung experience ko sa baklad,
Ito yung abante na baklad.
Ito.
Yung kabila naman yon, yung atras.
ano pa ako nagbaklad, fourteen years old pa lang baklad na ako.
Yan. Palakihin natin para makita.
Kaya alam ko na
Yan. Yung atras. Baklad din yan.
Ah, uh, nice to meet you.
Kanina naghango sila dyan, mga
Pero mas okay na kilala ko rin. Mas maganda yun.
Buboy po kami.
ilupin. Ang huli nila dyan. Okay.
Buboy, Angel, uh,
Oh, Luis.
Huwag po kayong makalimot na mag-subscribe at mag-update sa aking follow at saka ano sa
Um,
Bye.
aking YouTube channel at saka Facebook.
Page ko ang ano sa Facebook.
Julius Calmorin.
Doon.
Julius J. Calmorin sa Facebook.
Basta lang.
Thank you.